Magandang araw mga mawe! For today's video, magasinaing na tulingan naman nga ni ho ako ngayon at talaga naman kakoy anong sarap wari ngayon ng isda. Nakabili nga pala ako sa bayan itong walong pirasong isda at ang presyo na nga nito ngayon ay mahigit ng dos bente. Ay kako na may talagang pamahal na ng pamahal nga rin mga bilihin kung hindi nga lamang talagang napapaibig ngayon ng isda. At ari nga ni ho nung malinisan ko ng maigi, matanggalan ng hasang at maalsan ng buntot ay di hiniwa ko na nga ni at nang maluto-luto ng maigi hanggang sa loob. May ilang buwan din nga ni akong hindi nagkakakain ng garining isdang tulingan at sabi nga ni ng matatanda din sa amin ay bawal daw ari sa mga bagong panganak at ari nakakabinat. Ay kako man din sa inay, mahigit isang taon naman akong nanganak ay kako'y pwede na wari ako mag-ulam uli ng garin eh. At ayun na nga, pagkatapos kong mabalot sa dahon ng saging yung mga isda ay di asimula na rin natin. Bali naglagay lamang pala ako diyan ng dahon ng saging tapos nilagay ko na nga din yung ilang pirasong karneng baboy. Iba din talaga yung naibibigay na sarap ng karneng baboy kapag nasa isdang tulingan na at masigit nga ning nagiging malinamnam. At para nga sa pampaasim, eto palang tuyong kalamyas ang inalagay ko at para nga sa akin ay saktong asim lamang yun na ibibigay niya. At ayun, pagkatapos kong mailagay diyan yung kalamyas ay saka ko naman nilagay isa-isa itong mga isdang tulingan. At sa walong pirasong isda ay maigi naman nga kako at nagkasya din din sa aking bagong biling palayok. At ayun na nga, sa pinakang ibabaw ay naglagay din nga pala ako diyan ng mga kaunti pang karneng baboy. Nagdagdag pa din nga ako diyan ng kalamyas, bawang, sibuyas, kaunting asin at saka ng paminta. At para manamis-namis, naglagay din nga pala ako diyan ng isang kutsaritang asukal at saka nitong mantika. At naglagay din pala ako diyan ng isang tasang tubig at pagkatapos ay asalang na natin ito at nang maisaing. Mas masarap nga itong sinaing na tulingan kapag mas matagal nga ning nakasalang sa apoy. At ayan, mga ilang orasin lamang natin na ring asaing. Nakaw, ay amoy pala ang man din ng asbok ng hangin na rin. Talaga namang mangangasim-ngasim ka na. Eto talaga yung masarap na ulamin kahit mga ilang arawan pa. Talaga namang kasarap din na rin ilahok sa mga gulay-gulay. Naalala ko nga rin nung una-una nung mga bata pa kami, kapag nga ni mura ang kilo ng garining isda dito sa may lugar namin, ay yung lola ko ay magaluto nga rin ng isang kalderong sinaing na garini. Pero sabi ko nga ni habang patagal ng patagal at paunti ng paunti, abay lalong nasarap. At kahit pa nga madalas na ulamin yung garining sinaing, ay hindi mo naman akapanawaan at iba-iba din naman ang luto. Katulad na nga lamang ho na rin at luto na ang ating sinaing na tulingan ay aprituhin ko naman. Bago ko nga pala ito gataan ay aprituhin ko nga muna yan para masarap nga ni at mas malutong-lutong yung pinakang balat ng isda. At ayan, pagkatapos ko nga ning maiprito-prito lahat aring mga isda at medyo tinusta ko pa nga ning pinakang balat niya ay hinango ko na rin muna. At hindi pa nga natatapos sa prito itong tulingan natin at ngayon naman ito'y agatan natin. Pero bago nga ni yun ay nilaga ko muna aring aking isang puso ng saging at kakoy masarap din nga ni aring ilahok. At eto nga, tinumpisan ko nga muna yan sa pagigisa ng sibuyas at bawang. At pagkatapos ay naglagay na nga ako diyan ng pinakang malapot na gata. Bale, dalawang buong niyog nga pala yung ginamit ko diyan. At ayan, naglagay rin nga pala ako diyan ng mga kaunting pampalasang katulad ng asin at saka ng paminta. At pagkatapos ay hinalo-halo ko nga lamang yan ng kaunti hanggang sa kumulo. At ayan, kapag rin nga rin nagbula ka na, ay saka naman natin ilalagay isa-isa itong mga pinirito nating tulingan. At naglagay rin nga pala ako diyan ng gulay na pechay at pagkatapos ay papakuluan nga lamang natin hanggang malanta.
Inilagay ko na rin nga itong nilaga kong puso ng saging at paniguradong taob na naman nga ang isang kalderong kanin sa ulam na garne. At ari na nga po at luto na ang ating ginataang tulingan. Kain na po tayo mga mawe. Thank you Lord sa lahat ng blessings. Kapag rin naman din yung ulam namin ay hanggat hindi ubos yung kanin ay hindi inatigilan. At talaga namang para sa akin ay perfect combination din nga itong puso ng saging at saka itong isdang tulingan. Aba, ay lalo pa man din kapag nakakamay kang nakain ng garne ay talaga namang nakakagana at anong pagkakasarap. At dahil nasikat na nga ngayon si Haring Araw ay naisipan ko rin nga ngayon na kako'y magbilad ng palay at wala na nga rin kaming pansaing. Maigi na rin lang man din at kahit papano nga na yung tatay ko ay may palayan at kahit papano hindi na namin aproblemahin pa yung bigas at pangulam na lang man din ang ahagilapin. Kaya nga kapag rining paubos na naman nga yung bigas namin ay magabilad nga lamang kami ng palay bago apagiling ay di kay bigas na. Bale, dalawang sako nga pala ng palay aring binilad ko at nawa nga ni gumanda lalo ang tingkad ng init ng araw nang maghapunan nga lamang aring ibilad. At para nga din mas mabilis akong makatuyo, eri nga ni at panay ang halo ko diyan at talaga namang inapanipis ko nga ni ang pagkakabilad. Fast forward, kinahapunan naman ay dumiretso rin nga pala ako dito sa may dental clinic at ako nga pala ay naka-schedule ngayon para sa aking adjustment ng braces ko. Eto ang asawa ko ay napilian pa ako kung ano magandang kulay nga daw ng rubber ang apalagay ko at gusto nga ni sky blue ay kakoy ayaw ko nga niyan at gusto ko lamang ay gray. At eto nga at pagkatapos ko makapili kung anong kulay nga ng rubber ay sinalang na rin nga agad ako dito for cleaning. Tunay ka nga namang mapapangiwi ka na lamang diyan at eto talaga yung inasabing tiis ganda. At ayun na nga, makalipas ang mahigit trenta minutos ay nakayari na rin. At pagkatapos nga namin dun sa may dental clinic ay dumiretso na rin nga pala kami din para magmerienda dito nga sa may Bashiro Japanese Restaurant. May ilang buwan na nga akong nagkikrave ng ramen at salamat naman sa Diyos at napagbigyan naman nga ni ako nitong asawa ko ngayon. May patatlong beses na nga kaming nakakain dito at simula nga nung natikman ko yung mga pagkain nila dito ay talaga namang hinahanap-hanap ko na. Sobrang sasarap naman talaga ng mga pagkain nila dito at talaga namang parang babalik-balikan. Bashiro, baka naman. Mura and very affordable din naman talaga ng mga pagkain nila dito at talaga namang napakasarap, wala akong masabi at talagang masasabi kong craving satisfied. At ayun na nga, pagkatapos ay dumaan din nga pala ako dito sa may palengke at kako nga ni mabili man lamang ako ng pangulam sa bahay dahil hindi nga rin namin sila naisama ngayon. Pang chicken fillet nga pala itong binili ko at pinahiwa ko na nga rin pala dito sa may palengke at nang madali na rin lamang iluto pagdating sa bahay. At bago nga din kami umuwi ay dumiretso na rin nga pala ako dito sa may grocery at kako nga ni mabili man lamang ako ng mga kaunting gamit sa bahay.
Abay syempre at inuna ko nga ni pala diyan yung gatas ni Ate Kuning at saka itong mga diaper nila. At kumuha na rin nga pala ako diyan itong isang Sunsilk at isang Cream Silk at talaga namang hindi ari ang walang garini kapag nagaligo at anong ganit nga ni sa buhok. Mga kauntian at mga ilan-ilan lamang gamit-gamit ari sa bahay katulad ng sabon, ng mga dishwashing liquid at ari nga ning asawa ko ay humirit pa ng baygon at ano daw dami nga ning lamok ngayong panahon na ito. At nag-request din nga itong asawa ko na bumili nga daw kami nitong mga ilang pirasong mga dilata at ayos din nga daw ari kapag madali ang luto. At para nga ni dun sa dalawang batuta, eto nga ni at kumuha lang ako ng mga kaunting meriendahin nila at maigi din nga ni kako aring pang paligaya man lamang kapag nagangalngala na. Kumuha na rin nga pala ako nitong paborito kong ngut-nguti na butter cookies at ari nga ni pala ikalimitang inamerienda ko kapag ako'y nag-edit at nag-voice over. At ari nga lamang ho ang aking mga pinagbibili ngayon at pagkatapos niyan ay binayaran ko na din. Sa ilan-ilang pirasong aray ang pinagbayaran ko agad ay kulang-kulang limang libo. Ay kakoy talaga namang anong pagkakamahal na ng bilihin ay wala pa nga ni dini ang gatas ni Elisha. Ay kakumandi gatas na gatas pa lamang ng dalawang batuta ay pugtal na agad ay talaga namang mapapakayod ka talaga ng inam. Fast forward, araw ng linggo, dito nga pala kami ngayon mananambahan sa dako ng Lapog at dito nga pala kami ngayon sumama ngayon kay natatay. Mahigit kalahating oras din nga yung biyahe namin at alas otso pa nga lamang ito ng umaga eh talaga namang tirik na tirik na nga ang araw. At pasado alas nuwebe nga ng umaga ay nag-umpisa na rin nga yung panambahan dito at ngayon nga rin pala ay nagdaraos sila ng kanilang first anniversary. At ayun na nga, nagsimula ang gawain sa pamamagitan ng mga papuring awit at masisiglang awitan at pagkatapos isinundan nga ng mga tanging bilang mula nga dito sa mga bata. Nakakatuwa din lamang talaga itong mga batang ito at sa murang isipan nga nila ay namumulat na sila sa mga ganitong gawain. Sabi nga doon sa isang nabasa kong Bible verse mula sa Kawikaan twenty-two verse six, ituro sa bata yung mga daang dapat nilang lakaran na hanggang sa paglaki nga nila hindi nila ito makakalimutan. Kaya naman nga habang bata pa lang ay maganda na nga yung ganitong kinakalakihan nila, yung ganitong mga gawain sa Panginoon. Kaya kami nga tuwang-tuwa din talaga kami kay Ate Kuning diyan at hindi nga namin akalain na bigla na lamang tatakbo sa unahan at makikisayaw-sayaw pala. Kaya praying din talaga kami sa Lord na nga ipatuloy na kalakihan nga ng mga anak namin yung mga ganito. At eto nga't pagkayari ng Sunday service dahil nga church anniversary ngayon ay meron din nga ng mga parapol at meron pang mga pabigas. At eto ang kapatid ko ay natawag at nakatanggap nga na siya ng pitchel at eto nga ng kanyang jowa ay meron ding bigas. Sabay sana all naman kako. At kako nga hindi rin naman nga ako nabokya ngayong araw at natawag din naman nga ni ako sa rapol at eto nga pala yung nakuha ko, isang baso. At pagkayari naman ng mga iba't ibang gawain, syempre eto ang hindi mawawala dahil anibersaryo nga ngayon ng kanilang church, etong maraming pagkain. At ayun na nga mga mawe, kain po kita din eh. Thank you Lord sa lahat ng blessings. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.